Hello mga kakita! Welcome to SOCCSKSARGEN Region twelve! At ito na naman ang panibagong episode ng Kita Mo. Kilala ang Region twelve hindi lang bilang tuna and coffee capital of the Philippines. Isa rin itong thriving cultural and crafts hub of Mindanao. Kaya, nandito tayo ngayon sa tinaguriang Land of the Dreamweavers, ang bayan ng Lake Sebu sa probinsya ng South Cotabato. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang tradisyon at galing ng isang T'boli-owned social enterprise na nagpapamalas ng cultural fusion of T'boli art and modern aesthetics. Sa kanilang abilidad at galing, talagang kita mo! Bukod sa tinalak, nagiging patok na rin ngayon ang T'boli handicrafts, brass cast, woven and beads products na hindi lang maganda, nagpapakita rin ng kultura ng ating mga kapatid na T'boli. Sa Rehiyon Dose, isa ang Sesotunawa Crafts sa mga wearables and homestyle micro, small, and medium enterprises. Tara, kilalanin natin sila at tuklasin ang kanilang mga produkto. Hi po, good morning po. <laughs> Sa bungad pa lang ng Sesotunawa Crafts ay tiyak na mamamangha ka sa ganda ng kulturang T'boli. Hindi ka magtataka kung bakit lumalabas ang pagiging malikhain ng ating mga kapatid na T'boli. Mga kakita, kasama natin ngayon si Sir Joel Bahal Blunto at Carl Sandino Lozano, ang founders ng Sesotunawa Crafts. Magandang araw po.
Magandang araw.
Paano nagsimula ang Sesotunawa Crafts at bakit Sesotunawa ang pangalan ng iyong itinatag na negosyo?
Ang amon nga pangalan sa amon nga business sa uh, Sesotunawa kay unit community nga unity magbuligay sa mga tribo sa side sa amon nga tribo T'boli, Tabangay. Kag may isa man sa upod sa amon may beader, may wood carving. Amon ang ginatawag namon nga Sesotunawa. Amon na ako nga
Siguro dagdag din sa sinabi ni Kuya Joel. So tama yon, nagkita kami noong twenty sixteen, no? Para sa isang proyekto na ginagawa namin sa T'boli Cebu Senior High School. Um, nung nangyari yon, uh, isa sa parte ng proseso namin kasi yung pagkinig sa exp- experiences ng ating mga artists sa Lake Sebu. So, narinig namin kung ano yung mga problema, no, nila sa pagbebenta, sa pag-costing. So, naisip namin na tulungan, no, ang pamilya ni Kuya Joel sa pag, um, lungsad or pagbuo ng negosyo, uh, para makapagbenta sila directly sa market. So, nung ginawa natin yon, um, naging inspirasyon yung value ng Sesotunawa. Sa T'boli kasi, bago sila makagawa ng something beautiful sa craft nila, kailangan sila magtulungan. And para sa amin, magandang, ano yun, magandang ehemplo na pwede pamarisan at pwede ipakilala sa market. So, Sesotunawa yung tawag kasi lahat ng miyembro ng negosyo, pati yung mga volunteers, nagtulungan para ma, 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 you know, matulungan magbenta yung mga artists natin from Lake Sebu directly sa market. Kasi ang nangyari sa kanila before, uh, dumadaan sila sa maraming middleman at masyadong mababa yung kita. So naisip namin na mas maganda na i-connect directly sa market, uh, na meron silang sariling negosyo at pangalan. So yun yun.
Ano naman po yung pinagkaiba ng Sesotunawa Crafts sa iba pang mga wearables and homestyle enterprises?
Mm-hmm. So um, sa akin, ang kaibahan namin is kasi nga hindi lang kami basta-basta negosyo, no? Kumikita kami, pero yung kita namin naka-reinvest sa development and training ng ating mga artists, no? So uh, we are a social and cultural enterprise. We make use of the business, um, use, parang ang tingin namin, this is a business, uh, yung parang ang ginagawa namin is a business that does good, no, to the community. So that's what set us apart. Kasi kami, we provide training sa artists namin, and then we also guide them in product development, product costing, and even marketing. No, so and what sets us apart is also this brand and this enterprise is really a T'boli owned and T'boli managed uh, business. No? So maraming nagbebenta or maraming negosyo na nagbebenta ng mga katutubong gawa, pero ang may-ari hindi katutubo. Uh, nung inumpisahan namin yung negosyo na to, isa sa mga vision is to really put out there a new brand and business na pag-aari ng isang katutubo.
Ano naman po yung mga challenges na naranasan ninyo at paano nyo po ito na-overcome?
Um, mahirap siguro, challenge siya because sa side ng mga volunteers, you know, the volunteers that I led and sa side ng community, walang may experience sa amin sa business when we started. I'm a community organizer and a cultural worker. Wala akong idea on how to, to do the entire marketing thing. Pero siguro dahil sincero yung, yung gusto, kagustuhan namin na tumulong, pinag-aralan namin along the way. Um, isang challenge din siguro yung, well, because our vision is very clear when we started. Gusto namin ang may-ari ng negosyo, T'boli, at ang mag-manage ng negosyo, T'boli. Um, that was difficult and challenging because nung we decided to, we started with the three thousand capital. Yan yung sabi ni Kuya Joel kanina. And we grew that over months, no, of operating, selling to our friends and networks. And we, eventually, we were able to um, build a certain capital para ma- ma-formalize yung business. So we decided to register it sa D T I.
Nakausap din natin si Ate Jeanette at naikwento niya sa atin ang magandang naidulot ng Sesotunawa Crafts sa kanya at sa komunidad. Ano ang naitulong ng Sesotunawa po sa inyo?
Ang naitulong po ng Sesotunawa po sa amin, ah, naka ah, marunong po kami mag ano, ah, costing, tapos marunong din po kami nag ah, kung baga ba, ah, tinuruan po kami ng mag paano mag-design, ah, ah, paano mag ah, paano magbebenta ng mga produkto po namin, at saka yung produkto po namin pwede siya ah, pwede siya ipang ano, pwede siya pang ah, office, at saka pwede din po siya sa ibang bansa.
Maswerte tayo at nabigyan ako ng pagkakataon na makita at ma-experience ang paggawa sa ilan sa mga nagagandahang produkto ng Sesotunawa Crafts. At syempre, hindi natin papalampasin na masuot at makilatis ang obra ng talented artisan partners ng Sesotunawa Crafts.
Mga kakita, natunghayan na naman natin ang isang nakaka-inspire na kwento ng isang M S M E at kung paano sila natulungan ng D T I. Ang Sesotunawa Craft ay nagpapatunay lamang na kapag may sipag, diskarte at pagmamahal sa kultura, ay makakamit mo ang kita mo!